Umaga po sa atin lahat. Narito na naman po tayo sa Almusal Tayo with Neb. Samahan niyo po ako sa araw na ito, kagaya ng pagsama sa atin ng, ng ating Panginoong Hesus sa tuwing tayo ay mag-uusap at magninilay sa kanyang mga salita. Ano po? So, sa araw pong ito ay pag-uusapan po natin ang decision making. Ano po? So, how do we make decision po? Ito ba is based sa ating kaalaman, based sa ating um, intellectual na pag-iisip, sa ating kakayanan, o nagdedesisyon po ba tayo based din po sa ating pananampalataya? Ano po? So, tingnan natin kasi marami ho sa atin ay talagang dumadanas o dumadaan sa mahirap na decision making. Ano po? Uh, for example po, isang O F W na kagaya ko, and I've seen this a lot pang, sa mga pangyayari po doon sa abroad, ano, na tuwing may mga bagong dumadating is talagang naho-homesick sila sa kanilang mga pamilya. Di ba? Umiiyak talaga. Gabi-gabi umiiyak, no? Mapababae, mapalalaki. Wala pong gender, ano? Pero kasi yun ang emotion eh. So, talagang kailangan mo silang i-comfort. Ang hirap po ng desisyon na bigla na lang silang gustong umuwi dahil sa kalungkutan, pangungulila. Pero yung mga ginastos din po nila, mga preparasyon para sila ay makarating doon, pag-apply, pinagdaanan nila yung hirap eh, no? Pero bigla na lamang po silang gusto na lang nilang bumalik sa mahal nila sa buhay upang makapiling at doon na lang, bahala na raw kung anong mangyari. Hindi ho ba? So, may isinasakripisyo silang isang future dahil gusto nilang makapiling ang kanilang pamilya. So, may mga desisyon din po tayo na pwede nating ihalin tulad, no? Ang kadalasan desisyon dito sa atin, sa ating bansa, ay gustong magtayo ng negosyo. Uh, so, kailangan nilang magbenta ng mga ari-arian na naipundar na, na pinaghirapan na rin, para naman maipaumpisa nila sa kanilang mga balak na negosyo. Pero, hindi rin po nila alam kung ano ang mangyayari, no? Ito ba ay magiging successful o ay magiging failure? Wala pong kasiguraduhan, ano? I-, lahat po yan is plan. Di ba? Yung O F W, bahala na. So, walang kasiguraduhan, ano? So, dito po natin talaga masusubukan kung ano talaga ang tamang pagdedesisyon. Hindi ho ba? So, dito po, Pagka sa mga panahong, panahong ganyan po, ang kakapitan natin ay isa lang naman. Ano po? So basahin po natin itong uh, Kawikaan tres singko sais, ano? Sabi dito, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa sarili mong kaalaman. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Malinaw naman po, ano, kailangan pala kasama natin siya within our journey, kung ano man ang mga decision making na pwede natin gawin. Although yung mga desisyon natin, wala naman pong kasiguraduhan eh. Hindi pa natin ho alam kung ano ang dulo nito. Di ba? Kung gagawin mo ito, hindi rin natin alam kung magiging successful ka o hindi ka magiging successful o tama ba ang desisyon mo o mali ba. Pero pag ito po ay inisip mo lang sa sarili mong kakayanan, ay talaga namang mahihirapan ka. So kailangan ibigay din natin ito sa Panginoon at siya mismo ang gagabay sa atin. Hindi ho ba? Kasi pag dumadaan po tayo sa isang buhay natin na sanga-sanga yung daan at naka, nandun tayo, hindi natin alam kung saan tayo dadaan. Kasi dami. Hindi ba? Pero pag ibinigay po natin ito sa Panginoon, kahit saan ka dumaan, tiyak magtatagumpay ka. Dahil kasama mo siya. Hindi ho, ang ganda po niyan eh, no? Kasi ang buhay ho natin is really, there's a lot of question. Every day we have to make decision, whether it's small or big. And talaga naman po, mahirap din, ano? So, yun lamang po naman pala. Kailangan po natin siyang kasama. I'll give you a little bit of my experience po, no? Kasi uh, I'm here in Aurora, mountainous, di ba? Andito yung Sierra Madre. So, tuwing lumuluwas ho ako pa Maynila to visit friends, families, uh, relatives. So, gabi ho ako umaalis para umiiwas ako ng traffic. But then, sa gabi, I observed na wala naman masyadong ilaw dito. May mga konting solar, mangilan-ngilan, and bundok, bangin. So, mahirap po ang daan, ano? So, mag-iingat ka talaga. So, ganito po yung naging kwento eh. While I'm traveling, pag pinatay ko po talaga yung ilaw, wala akong makita. Napagtripan ko lang, ano ho. Pero pag binuksan mo naman yung headlight, limitado lang ang makikita natin. Limitado lang po. So, tuloy-tuloy lang ang biyahe, tuloy-tuloy lang ang andar, at nakakarating ka rin pala sa paroroonan. Siyempre, nag-iingat, ano? Pero umaandar ka, nakikita mo lang hanggang dito. Pero habang umaandar ka, hindi napuputol ang liwanag. Tuloy-tuloy lang din siya hanggang sa nakakarating ka sa iyong paroroonan. Pag iniisip po natin yan, ano, ganun din po ang Diyos. Hindi naman ibinibigay sa atin ng Panginoon ang buong plano, yung buong idea mo, no? Pero dahil nga sa kasama mo siya at nandoon siya sa tabi mo habang ikaw ay naglalakad sa mga plano mo, tuloy-tuloy lang po ang liwanag na makikita mo. Hindi mo makikita yung big picture agad, ano? Pero hindi ka niya pababayaan. So lakaran mo. Maniwala ka sa kakayanan ng pag-iisip mo na ibinigay mo sa Diyos. Maniwala ka na wala nang makakagapi nun kasi dalawa kayo. Dalawa kayo. Ay, sino pang tatalo doon? Hindi ba? Kung magaling ka na, may kasama ka pa, eh di lalo na. Hindi ba? Eh kahit hindi ka nga, wala ka ngang alam, ipinagdasal mo, nilakaran mo, sabi mo, sabi mo sa kanya, samahan ka. So, sigurado pong magtatagumpay ka. Hindi ho ba? So, yun po. Yun po ang ating uh, sharing ngayon. Isang maiksi lang, pero naway makapulot tayo ng uh, magamit natin sa ating decision making in life na huwag tayong manalig sa sarili lang nating kaalaman. Ibigay natin ito sa Panginoon. Kahit hindi pa natin nakikita ang resulta, sasamahan niya tayo sa paglalakbay upang marating natin ang dapat nating puntahan. Thank you po. God bless po sa atin. Samahan niyo po ulit ako bukas. Almusal tayo with Neb at ibalik natin ang kapurihan sa ating Panginoong Jesus.